Hello guys, katatapos ko lang maglinis dito sa ating rabbitan and magbablog na sana kami nitong ano, ang alaga kong rabbit. Kaso may nakita ko akong ano, may sugat siya sa paa. Naku po. Hindi ko po alam kung bakit o anong cause nito. Mabuti na lang nakita agad natin guys. Naku po. Siya sana yung artista natin ngayon kaso may sugat po siya sa paa. Ano mangyari dito? Huh. Paglapag ko po sa kanya kanina is nagulat ako kasi dumudugo yung ano, yung kanyang paa. Ito pa naman yung magiging artista sana natin sa vlog natin for today. Naku po, taga, taga, medyo matagal-tagal na din tayo hindi nakapag-vlog. And hindi pa talaga ang bubungad sa atin. Naku po, sorry. Mabuti na lang. Hindi ko alam kung may kumagat ba sa kanya or kanina hindi naman siya sumabit sa kanyang ano, sa kanyang cage. Kayang nangyari nito guys. So, ito po yung ginagawa namin dito sa aming rabbit kapag may sugat yung rabbit natin. Kailangan meron talaga tayong ano, betadine, yung ginagamit natin sa tao. Ayan. Para agad-agad maiwasan yung ano, infection. Tapos wala akong kasama ngayon, wala mag-a-assist, wala yung ano, yung wala yung kapatid ko ngayon na mag ano, usually nag-a-assist sa akin kapag may ginagamot akong ano, akong rabbit. Mabuti na lang, nandito tayo ngayon sa bahay. Huh! Grabe. Siyempre, betadine tsaka cotton guys. Kung anong sugat man yan ng rabbit nyo, kailangan agapan. I think natanggal yung ano, yung kuko niya. Di ko talaga alam yung ano, yung cause guys, kasi peaceful naman siya kanina. Pero titingnan ko mamaya sa mga nakuha kong video kung kung ano, dumudugo na ba yung ano niya, yung tawag nito, yung kuko niya kanina pa sa ano, sa cage. Grabe. So sana ano, maagapan natin to. No, yung importante lang na gagawin natin ngayon is um, to malinisan yung sugat niya. Um, kailangan mapatigil natin yung pagdurugo. And of course, lalagyan natin ito ng quick heal ngayon. Maya maya, I mean.
Ouchie. Ayan ha, dyan ka lang. Dali-dali <laughs> akong tumakbo guys kasi kumuha ko ng ano, ng cotton tsaka ano, itong betadine. Whew. Ngayon sana ako yung, ngayon sana tayo magba-vlog ulit. <laughs> Ito pa yung ano nangyari. Sige lang. Kunin, kunin natin yung quick heal. Ito yung ano guys, yung quick heal, yung um, ginagamit sa anumang mga ano, mga hayop. Kapag nasugatan sila, kapag may sore sore yung rabbit mo, nasugatan, um, lalagyan natin ng ganito. Ayan guys, napatigil natin yung ano, yung pagdurugo, and of course, lalagyan natin ng quick heal. Uy, itong sugat niya. Naku po. Pa. Yan. Whew, kinabahan ako dun guys. Tingnan nyo, yan o, yung dugo na tumagas. Kanina talaga pag... Kanina okay pa naman siya nung nag, naglilinis ako. Well anyways guys, yun lang yung tatandaan nyo kapag nasugatan yung ano, yung rabbit nyo. Kailangan meron talaga kayong betadine. Yan, betadine. Of course, quick heal. Yan, ito yung ano, mabisang gamot para sa mga hayop. So babalik na natin siya sa kanyang kulungan. Whew. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.